May mga pagkakataong may taong tahimik lang pero unti-unti ka na palang tinitingnan sa ibang paraan. Wala siyang sinasabi pero may kakaiba sa mga kilos niya. Hindi halata, hindi obvious. Pero kung marunong ka lang magbasa ng mga senyales, malalaman mong naa-attract na pala siya sa'yo. Ang tanong, napapansin mo ba? O baka naman bulag ka na sa simpleng atensyon na ipinapakita niya? Minsan kasi, hindi lahat ng nararamdaman ay dinadaan sa salita. May mga damdaming dinadaan sa tingin, kilos, at mga desisyong tila maliit pero may malalim na kahulugan. Kung mapanuri ka, makikita mong hindi mo kailangang manghula. Ang mga senyales, nandyan lang. Kailangan mo lang matutong tumahimik at obserbahan. Number 1, nahuhuli mo siyang nakatingin sa'yo. Isa sa pinaka-classic na senyales ng attraction ay ang madalas at palihim na pagtitig. Hindi man siya magsalita, pero kung nahuhuli mo siyang nakatingin habang abala ka sa ibang bagay, malaking posibilidad na interesado siya, lalo na kung mabilis niyang iniiwas ang tingin kapag nahuli mo. Yan ang unang instinct ng taong may tinatago. Hindi lahat ng titig ay bastang tingin lang. Minsan may halong paghanga, may halong pag-iisip kung paano ka kakausapin o kung paano ka lapitan. Sa simpleng pagtitig, may lalim na hindi mo agad makikita. Kasi kung wala siyang pakialam, bakit ka pa niya susulyapan? Bakit niya susundan ang kilos mo mula sa malayo? Ang mata ay hindi marunong magsinungaling. Hindi niya maitatago ang interes niya kahit anong pilit niyang umiwas o kumilos ng normal. Sa Stoicism, mahalaga ang obserbasyon. Hindi ito para maghinala, kundi para maging mulat sa paligid. Hindi lahat ng mensahe ay sinasabi. Minsan, ang hindi niya sinasabi, yun ang pinakatotoo. Ang taong marunong tumahimik at manood ay mas may kakayahang makita ang realidad kaysa sa taong palaging nagsasalita. Halimbawa, may office mate ka na tahimik lang. Hindi siya ganun ka-close sa'yo, pero napapansin mong lagi siyang nandyan kapag kailangan mo ng tulong. Nahuhuli mo siyang nakatingin sa'yo habang nagsasalita ka sa meeting. Hindi siya madaldal, pero may mga simpleng kilos siyang paulit-ulit, gaya ng pag-aalok ng kape o pag-upo sa malapit sa'yo tuwing lunch. Huwag mong isantabi yan. Minsan, ang katahimikan ang pinakamaingay. Number 2, nakikinig siya kahit sa maliliit mong kwento. Kung napapansin mong may taong bukas palad na nakikinig sa mga kwento mo, kahit pa sa mga wala namang kwenta para sa iba, may malalim na dahilan yan.
Hindi lahat ng tao interesado sa latest mong nabili, sa paborito mong kanta o sa kwento mo tungkol sa aso mo. Pero kung siya naglalaan ng atensyon kahit sa maliliit mong detalyeng binabanggit, baka mas malaki ang halaga mo sa kanya kaysa sa inaakala mo. Hindi lang ito pakikinig, ito ay paglaan ng enerhiya, oras at presensya. Ang tunay na interes hindi lang ipinapakita sa malalaking gestures. Madalas, ito ay nararamdaman sa tahimik na pag-upo, sa pagtango habang nagsasalita ka, at sa pagsagot ng may saysay kapag hinihingi mo ang opinyon niya. Minsan, isang simpleng "naalala ko sinabi mo yan dati ah," ay sapat para malaman mong nakikinig talaga siya. Sa Stoicism, mahalaga ang pakikinig kaysa sa pag-dominate magsalita. Ang taong marunong makinig ay taong may disiplina, hindi lang sa sarili, kundi sa emosyon. Kaya kung may isang tao na consistent sa pag-unawa sa'yo, baka hindi lang siya basta kaibigan. Baka mahalaga ka na sa kanya pero di pa lang niya masabi. Halimbawa, nagkwento ka lang minsan na paborito mo ang maasim na prutas. Tapos isang araw bigla ka niyang binilhan ng mangga. Hindi niya sinabi kung bakit. Wala siyang explanation, pero ginawa niya. Ganon ang taong may nararamdaman, hindi laging salita ang gamit niya kundi aksyon na may pag-alala. Number 3, binibigyan ka niya ng espesyal na atensyon sa grupo. Sa isang barkadahan o grupo, natural na may kanya-kanyang kwentuhan at asaran. Pero kung sa lahat ng tao sa paligid mo, ikaw ang mas pinapansin niya, kahit pa simple lang, may ibig sabihin yan. Baka lagi siyang sayo nakatingin habang may nagkukwento, o baka sa tuwing may biruan, ikaw ang inuuna niyang sabayan, hindi halata sa iba, pero ramdam mo sa sarili mo. Hindi ito aksidente. Ang tao instinctual na lumalapit sa mga taong gusto niya, kaya kahit sa gitna ng maraming tao, kung paulit-ulit ang atensyon niya sa'yo, hindi na ito simpleng pagkakaibigan. Maaari niyang itanggi, pero ang mga desisyon niya sa kilos ay nagpapakita ng tunay na damdamin. Sa Stoicism, may tinuturo tungkol sa intentional action. Hindi lahat ng kilos natin ay walang dahilan. May mga bagay tayong ginagawa kahit hindi natin inaamin, pero dahil paulit-ulit natin itong ginagawa, lumalabas ang katotohanan. Kung palaging ikaw ang pinapansin niya, baka hindi na niya rin kayang pigilan ang pagkiling ng damdamin niya sa'yo. Isang senaryo, sa tuwing may group project kayo, kahit may mas madali siyang katrabaho, ikaw pa rin ang pipiliin niya. Kapag group chat, ikaw ang laging nare-replyan niya agad. Kapag may pagkain, sinisigurado niyang meron ka. Simpleng kilos, pero consistent.
Hindi aksidente ang consistency. Number 4, nahihiya o naiilang siya kapag magkasama kayo. May mga taong tahimik, hindi dahil walang pakialam, kundi dahil kinakabahan. Kung nahahalata mong hindi siya mapakali kapag ikaw ang kausap niya, pinapawisan kahit malamig, nauutal, o parang laging conscious sa kilos niya, baka may nararamdaman siya na hindi niya maipaliwanag. Yung simpleng tanong mo lang ay parang malaking event na para sa kanya. Ang ganitong kilos ay hindi kahinaan. Sa katunayan, senyales ito ng respeto at pag-aalala. Kapag may gusto ka sa isang tao, gusto mong maging maayos sa harap niya, kaya nagkakaroon ng pressure kahit walang kompetisyon. At kadalasan, yung pressure na yan lumalabas sa awkwardness at pagkailang. Sa Stoicism, itinuturo ang halaga ng pagkontrol ng emosyon. Pero kahit sa disiplina, hindi natin palaging kayang itago ang totoo. Kung nararamdaman mo na may tension sa tuwing magkasama kayo, baka hindi lang ikaw ang nakakaramdam nito. Baka siya mismo nilalabanan ang sarili niya para huwag magpahalata. Isang senaryo, may classmate kang normal sa lahat pero sa tuwing ikaw ang kausap niya, parang nawawala siya sa focus. Hindi siya makatingin ng direkta, nahuhulog ang gamit, nauutal, o kaya mabilis umalis. Hindi ito simpleng kaba lang. Minsan, damdamin na ang nagsasalita sa pamamagitan ng katahimikan at pag-iwas. Number 5, nag-e-effort siyang maging better version ng sarili niya kapag nandyan ka. Isa sa pinakamalinaw na senyales na may gusto ang isang tao sa iyo ay ang pagbabagong kusa. Kapag napapansin mong mas maayos na siyang manamit, mas conscious sa hygiene, o mas lumalalim ang mga usapan niyo, baka ikaw ang dahilan kung bakit siya nag-i-improve. Ang tao nagbabago kapag may inspirasyon. At kung ikaw ang inspirasyon niya, makikita mo yan sa actions niya. Hindi niya sasabihin na para sa'yo ang pagbabagong yan, pero ramdam mo, lalo na kung dati-rati, hindi siya ganun kaayos pero ngayon may effort na sa sarili. Ang taong gustong mapansin, gagawa ng paraan, hindi para magpanggap, kundi para i-present ang best version niya sa taong gusto niya. Sa Stoicism, mahalaga ang personal development, pero ang tunay na pagbabago, hindi para sa validation, kundi para sa mas makabuluhang koneksyon. Kaya kung may isang taong nag-i-improve sa harap mo, hindi lang yan aksidente.
Posibleng ikaw ang dahilan kung bakit siya lumalago. Halimbawa, dati late siya lagi sa school o trabaho, pero simula nang naging close kayo, lagi siyang maaga pumasok. Dati hindi siya nagpa-participate sa usapan, pero ngayon may opinion na siya. Minsan, isang taong may tinatangi ay biglang nagiging mas desidido sa buhay. Hindi dahil napipilitan, kundi dahil may inspirasyon siyang hinahabol. Number 6, alam niya ang mga maliliit na detalye tungkol sa'yo. Kapag may taong bigla na lang nakakaalala ng birthday mo, paborito mong pagkain, o kahit yung simpleng kwento mo dati na di mo na nga maalala, yan ang senyales ng malalim na interes. Hindi lahat ng tao naglalagay ng effort para tandaan ang mga ganong bagay. Pero kung siya naaalala lahat, kahit minsan lang sinabi, hindi mo na kailangan pang magtanong. Ito ang klase ng atensyon na hindi mo mahihingi. Kusang ibinibigay ito ng taong may pinapahalagahan ka. Sa simpleng pag-alala sa mga detalye ng buhay mo, pinapakita niyang may espasyo ka sa isipan niya. Hindi ka lang isang background character. Isa kang mahalagang bahagi ng araw niya. Sa Stoicism, may pagtuturo tungkol sa mindful presence. Kung marunong kang magbigay ng buo mong atensyon, mas naiintindihan mo ang kalagayan ng iba. At sa kabilang bahagi, kung may taong ganito sa'yo, posibleng mas mahalaga ka na sa kanya kaysa sa iniisip mo. Halimbawa, may kwento ka dati na nagka-anxiety ka sa elevators. After a month, bigla siyang nagtanong, "Okay ka lang ba dyan? Ayaw mo ng enclosed spaces, di ba?" Mapapaisip ka, "Teka, naalala niya yon?" Oo, kasi importante ka sa kanya. Number 7, tinutulungan ka niya kahit walang kapalit. Ang huling senyales na naa-attract siya sa'yo ay yung kusa siyang nagbibigay ng tulong, suporta o effort kahit walang hinihinging kapalit. Hindi ito utang na loob. Hindi rin ito obligation. Ginagawa niya lang dahil gusto niya. Dahil para sa kanya, masaya na siyang makatulong sa'yo basta't ikaw ang natutulungan niya. Hindi madali itong makita kasi minsan iniisip natin, mabait lang talaga siya. Pero kung paulit-ulit at consistent ang effort niya sa'yo, sa problema mo, sa goals mo, sa simpleng paghatid sundo o pagbibigay ng time, huwag mong balewalain. Ang kusang effort ay senyales ng tapat na intensyon. Sa Stoicism, may prinsipyo ng pagkilos ng walang hinihintay na kapalit. Pero kung ang isang tao ay ginagawa ito sa'yo consistently, baka hindi lang ito prinsipyo, baka damdamin na ang gumagalaw.
Hindi mo siya sinabihan, hindi mo siya inutusan, pero nandyan siya, kusa at tapat. Halimbawa, nagkasakit ka, hindi mo siya sinabihan, pero bigla siyang nagpadala ng vitamins o nagtanong kung okay ka na. Hindi ka niya niligawan, hindi rin siya malandi, pero consistent siyang nandyan. Kung ganyan ka tratuhin ng isang tao, tanungin mo sarili mo, hindi mo lang siguro alam, pero baka mahal ka na niya. Hindi laging halata ang damdamin ng isang tao. Minsan, nasa simpleng tingin, sa tahimik na presensya, o sa mga kilos na hindi mo inaasahang manggagaling sa kanya. Kaya mahalagang matuto tayong obserbahan, hindi lang sa sinasabi ng mga tao, kundi sa ipinapakita nila. Hindi para husgahan, kundi para maprotektahan din ang sarili nating damdamin. Hindi para umasa agad, kundi para maging mulat kung saan tayo nakatayo. Sa dulo, kung ramdam mong may kakaiba sa kilos niya, at lalo na kung consistent, baka nga naa-attract na siya sa'yo, hindi mo lang alam. Pero sa tamang pagtanaw, sa tahimik na pag-obserba, at sa matatag na paninindigan sa sarili mong halaga, makikita mo ang totoo kasi ang tunay na damdamin, kahit gaano itago, lumalabas din sa kilos, basta't marunong kang tumingin. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.